Matataas na eh. Hindi mo inalis yung kuwan.
Hindi, amo na. Hindi pa ba? Buwan na eh.
Tatanim po ng Elena. Sumibol sa aming malapit sa bahay. May kasama pang kuwan. Saan tayo itaas mo? Nagtanim po ako sa mga 1 point, ano, bote ng soft drinks. Pag may tiyaga, pagtatanim, ay di yun. May tatanim ulit.
Finish. Mamaya, nara naman.
Okay. Going to bundok na.
No? Pakitahi.
Tatanim daw po ng nara.
Sabihin mo, kuwan, tinanim ng lahat.
Tinanim na po para sa mga
susunod pang henerasyon.
Susunod na henerasyon.
Hindi na abutin namin, ari. Tanda na. Wow. Ang buhay ay parang tunay.
The time is 4 to 6 PM ay magbabangbang. 7. Kakana. Para sa kinabukasang blessing. Oh! Mga kamote. May katsago. Yan. Hindi nila naman mahirap-hirap ang ahon eh. May exercise ka na, may tanim ka pa. Yun. Oh. Dito po may mga halaman din, oh, kagaganda ng bulaklak.
Lamong Maria.
Yes. Ang ating mahal na araw.
Oh! Utas.
Yan ah.
2 hours po kami dito. Bababa. Magluluto at kakana. Alam kanyo ang kana?
Tataad.
Tatangad. Kung sa Mindoro tatangad, tataad.
Ng lambat. Lambat.
Ay, dito ay tatangad.
Manguhuli ng
Aba, kakana. Yan.
bangus na kumain daw ng 100 sabongero.
Huwag kayo maniniwala dun sa mga pagkain dito sa aming lawa ng Taal. Fresh po ito at bago marating ang mga
Papaayos natin ang may ambisyo. Hindi magalaw.
nawawala kung tunay baga. Eh bago makarating sa amin ko na, durog na.
Sako nakasako. Ay, sinako, makakawala pa yun doon sa loob ng sako.
Kawa naman. Ko, diyan po kami mamaya dadaan.
Oh, ikaw na lang.
Galing kami doon sa babang iyon.
Ikaw na lang dumaan dyan.
Oh. Okay, continue po muna.
Anong gaya?
Okay.
Ikaw naman.
Akin ang isa. Kalaykay. Sada.
Yan ho yan, magbabangbang.
Milagras! Aba! Ari sanay!
Oh, salay.
Sana, libre.
Tanglad. Yan ho, yan, tanglad. Yan, tanglad. Yan, marami hong puno yan. Yan. Talong. Talong. Ito, yung damong bare-bare. Yan, naglandslide ho yan dati. Ang galing tarik. Yan, mga tanglad. Tanglad. Ah, ho yan, tanglad pa rin yan. Mais. Ah, malunggay. Malunggay. Yan ho, mga talong, mga tanim namin. Ah, ho yan. Yan. Saging. Yan, saging.
Ito ho yan, tubo. May ilang puno ko dito ng tubo. Din ako sa bundok. Pag wala akong mangunguya din ang tubo. Yan, nandito na ho kami sa kubo. Aray.
Tulo ang pawis.
Naku, maning, muning, wala akong dalang pagkain.
Huwag mo makakalimutan.
Oh, huwakay.
Nandito na po kami sa kubo. Trabaho na naman, trabaho. Trabaho, trabaho, trabaho. Hanggat malakas, huwag lang mabalda ay trumabaho. Ang ibang ang balda ay nakakatrabaho.
Nakakain na naman. Nakakain na naman to kanina.
Hi!
Muning.
Yan.
Oo.
Aming bantay.
Na-front din naman si Muning eh.
Okay po. Work muna kami dito 2 hours. Bye-bye.
Cut muna.